Naharap sa dalawang magkahiwalay na kasong rape by sexual assault at acts of lasciviousness si Marikina First District Congressman Marcy Teodoro sa uh, Department of Justice. Ang nagsampa ng kaso sa kanya ay uh, kapwa niya close-in security ng mga lady cops.
Aha.
May follow-up report po kaugnay niya niyan si R H fifty-two Edniel Parrosa na nandoon sa Marikina Police. Kami, Edniel!
Kami, Daniel.
Jerry at uh, Anthony, inireklamo nga ng dalawang lady cop itong si Marikina First District Representative Marcy Teodoro ng uh, umano'y sexual na pang-abuso. Yan ang nakumpirma ng D Z R H News sa isa nating source na isang police general at batay na rin sa mga sinumpaang salaysay na nakuha ng ating himpilan doon sa dalawang biktima, isang twenty-five anyos na patrolwoman at isa pang non-commissioned officer na twenty-eight years old at ibinigay sa Women and Children Protection Unit ng C I D G. Mismo nga acting chief of police ngayon ng Marikina na si Police Colonel Mike Estrera ang sumama sa dalawang complainant para magbigay ng kanilang sworn statement sa Camp Crame. Sabi ng ating uh, kausap na general, sinadya umanong hindi dalhin sa N C R P ang investigasyon para hindi mabahira ng bias o maimpluwensyahan ng reklamo sa mabigat na personalidad o maimpluwensyang personalidad at sa halip ay idineretso ito sa National Headquarters ng P N P. Batay din sa ating hiwalay na nakausap, inilipat muna ngayon Jerep Anthony sa Headquarters Support Service o H S S ng Camp Crame itong dalawang complainant, itong dalawang lady police habang iniimbestigahan itong issue.
Mhm.
Dapat idadati silang parehong close in security ni Congressman Teodoro. Base sa kanilang kwentong nakuha ng D Z R H News, isa sa kanila ang ilang ulit umanong hinawakan sa masiselang bahagi ng katawan at inutusan pa ng ilang ulit din para magsagawa ng oral sex, bagay na kanyang tinanggihan. Nangyari yan hanggang nitong buwan ng Setyembre bago sila nagdesisyong magpatulong sa acting chief of police ng Marikina nitong September sixteen at saka sila nagtungo sa Camp Crame nitong September twenty-one. Ang binabanggit nating uh, isa doon sa mga complainant, Jared Anthony, hindi lamang nakaranas ng paulit-ulit na abuso, nasaksiyan pa raw kung paano gawin ito ng opisyal sa kanyang ibang mga aide o staff na hindi mga pulis.
Mm-hmm, nako. Mm. Mm.
Aha.
Sa ngayon ay uh, sinusubukan natin, wala kagabi hanggang ngayong umaga, tawag o text, hingi ng pahayag na inaakusahan at hanggang sa ngayon ay bukas pa naman ang ating panig para sa kanyang o ang ating uh, numero para sa kanyang panig.
Nung binabasa, nabasa mo ba yung buong uh, salaysay nung uh, isang uh, isa sa mga pulis, uh, Edniel?
Ganito tayo.
Grabe, grabe yung uh, statement na nakuha ng D Z R H uh, Katunying doon sa W C P U ng C I D G.
Mm. Mm. Mm.
Ilang ulit na idinetalye niya kung paanong hinawakan yung kanyang masiselang bahagi ng katawan sa loob ng damit at uh, hindi lamang yon dahil maliban doon sa pang-abuso na ginawa sa kanya ay ginagawa rin daw allegedly itong opisyal yung parehong uh, sexual act doon sa kanyang mga aide o staff na hindi mga pulis, uh, Jerry at uh, Anthony.
Mm. Pero ang tanong nga dun eh, bakit bakit ba hindi niya eh pulis siya, bakit hindi siya uh, nan, na, na, parang hindi siya nanlaban, <laughs> ano, parang gano'n, o kaya eh uh, bakit uh, uh, hindi siya tumutol?
Mm.
At yung pangalawa, bakit bakit ngayon lang siya nag uh, uh, sampa ng kaso?
Kabilang yan doon sa mga mm. dapat ding malaman, pero kung uh, do doon sa kapakinabangan nating mga tagapakinig, sinabi doon na sa, sa, sa sworn statement na wala nag-udyok sa kanya para magreklamo, Uh, pero sa halip siya'y natakot, uh, Anthony, doon initially sa kanyang uh, buhay, lalo nga't una, maimpluwensya ang tao, isang uh, kongresista, itong kanyang uh, babanggain rather. Pero mm. at some point doon sa uh, during the course na nangyayari itong uh, pang-abuso allegedly sa kanya, eh, binanggit nitong isa doon sa mga biktima na nagtry pa siyang magsukbit ng ano, uh, Anthony, ng, uh, ng baril, tinry niyang magload, magload ng uh, service firearm dahil sa takot.
Mm. Ng baril, oo. Mm. Mm.
So imagine natin yung mental <clears throat> torment din na nangyari doon sa police to the point na naisip niya na yung kanyang service firearm potentially eh magamit doon sa tao na dapat ipoprotektahan niya dahil allegedly ito nga yung ginagawa hindi lamang sa kanilang mga security aid kundi maging sa kanilang mga staff na hindi naman mga pulis.
Oo, oo, mm. Mm. Ah. Mm. Ah, parang natakot na siya na ma- baka mapatay niya tong si congressman.
Parang gano'n ang lumalabas doon sa kanyang sworn statement.
Mhm.
Yung kanyang service firearm mismo ang kanyang niloadan at some point doon sa kanyang sworn statement dahil doon sa takot na mangyari ulit sa kanya.
Oo. Mm. Mm.
Pero uh, pasintabi doon sa mga nag-aagahan ngayon dahil eh, paulit-ulit na nangyari dito sa ating mga biktima itong allegedly na pangabus, panghalay sa kanila ng sinasabing opisyal.
Mm. Kumusta ang mood dyan sa Marikina Police ngayon?
Oo.
Uh, ngayong alam nila yung uh, nangyari sa dalawa nilang kabaro.
Mm. Sa ngayon, Anthony at Jerry, ay kagaya ng nabanggit, wala na dito sa N C R P O assigned yung uh, dalawa.
Mm.
At uh, kung di ako nagkakamali, <clears throat> ay yung, yung acting chief of police ngayon ng Marikina ay bago lang din, uh, Anthony at Jerry, sapagkat previously, ay, uh, to be, to be exact, last month, eh meron din silang isang kabaro pa na
Mm.
Tama, tama.
humarap sa parehong uh, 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 alegasyon ng sexual abuse.
Oo. Problema, oo. Mm.
Pero nung, nung nangyari yon, ang kanilang inireklamo, oo, uh, dalawang kabaro.
Iba naman 'yon, oo. Eh, kasama nila.
Oo, dalawang kabaro at isang lady cop.
Oo.
Tapos isang buwan lang nakararaan, after na isang buwan, eh, dalawang lady cop naman ulit ang uh, nasadlak sa panibagong uri ng uh, uh, pag-aabuso.
Mm.
At uh, banggitin lamang din natin, uh, bago lang itong nangyari at hindi ito nangyari previously pa doon sa dalawang uh, pulis na ito, batay doon sa mga petsa na inilabas sa kanyang sa kanilang mga sinumpang salaysay sa C I D G ay uh, nangyari ito mula nitong uh, August, kung di ako nagkakamali, hanggang nitong Setyembre.
Oo. Mm. Oo. Hanggang September, hanggang September fifteen yata eh.
Ganito lamang uh, ka-latest.
Oo. Tsaka doon sa kwento ng isang ah, <clears throat> complainant, eh ang gusto pala daw allegedly ni Kong eh ano, parang orgy.
Parang oh, may threesome, threesome.
Oo.
Oh, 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 oh.
Threesome, threesome sila ano. May habang may habang yung isang babae ay may ginagawa na
Ay ganon, may ganon. May may
Kay Kong.
kay Kong, ta, siya ay pinipilit pang uh, makijoin.
Mm. Oo.
Mm, y- y- isa yun sa mga kwento. May mga sinusolo sila, may mga hipo.
Oo. Part 'yun, hindi, part 'yun nung ano, part 'yun nung
Pa, pa, nung uh,
Oh, part, part ng sworn
ah,
affidavit.
statement.
affidavit. Oo.
Uh, pa-part ng sworn statement. At, at tama kayo, mayroong, may, may mga portions to na hindi lang isang beses nangyari. Maraming instances na sinite yung ating uh, complainant na ilang ulit silang uh, inaya nitong si Kong Di Umano na magkaroon ng uh, group uh, session kasama niya.
Oo. Mm.
Merong merong uh, uh, na nabasa ako dun sa statement ano um uh, Kumbachero uh, Edniel na kon eh pa, pasintabi ulit sa mga nakikinig sa atin, mga bata, takpan niyo muna tenga niyo, no? Para lang ma-emphasize na ito'y rape.
Mm.
Kung totoo yung aligasyon ng babae, ito po'y rape sapagkat may ipinasok na parte nung ng uh, katawan ni
Oo.
Kamay.
Congressman doon sa kon eh. Daliri eh.
Oo, oo, oo.
Kamay, kamay.
Oh, pinasok na
Daliri, daliri.
Mm.
sa sa ari nung nung babae, hindi isang beses.
Sa ari. Oo. Mm. Nung nung complainant mismo.
Itong complainant mismo.
Oo. Mm.
Kumbaga, uh, baka kasi sabihin nila eh, eh po, acts of lasciviousness lang.
Oo.
Hindi po. Sa rape uh, law, sa bagong batas sa uh, anti-rape law kung tawagin, pag pinasok mo ang any part of your body o anumang uh, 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 foreign object doon sa babae, rape yon.
Oo. Rape na 'yon.
Tama. At uh, ulitin natin doon sa dalawang pulis na nag-file ng kanilang complaint. Isa sa kanila ay uh, nagreklamo ng rape by sexual assault, isa naman acts of lasciviousness, habang yung isa ay acts of uh, lasciviousness ang ipinail dito sa kongresista na hanggang sa mga oras na ito ay sinusubukan pa rin natin ulit na mahingi ang panig para marinig naman ang kanyang side o reaksyon dito sa complaint na lumabas, uh, Anthony at Jerry.
Mm.
Mm.
Makaraan din siyang mapangalanan. Isa doon sa mga pangalang inilabas ng mag-asawang Discaya kung di tayo nagkakamali sa mga nagdaang mga linggo, kaugnay ng usapin pa rin sa flood control projects.
Mm.
Live dito sa lungsod ng Marikina, ako si Edniel Parrosa, D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.